Sugatan ang mag-ina matapos bumangga ang isang sasakyan sa kanilang bahay sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang S U V ay pag-aari ng isang pulis na may kargang mga puslit na sigarilyo. Ang blotter sa report. Naganap ang insidente alas onse trenta kagabi sa Barangay Tambak, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Bumangga ang isang S U V na nakarehistro sa isang miyembro ng P N P sa isang bahay. Sugatan ng ina at dalawang anak nito, edad lima at dalawa. Ayon sa paunang investigasyon ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station, ang nasabing sasakyan ay bumibiyahe mula Barangay Awang patungong Poblasyon Dalican nang mawalan umano ng kontrol ang driver at sumalpok sa bahay ng mga biktima. Sa isinagawang pagsisiyasat, natuklasan na may kargang labing apat na kahon ng mga smuggled na sigarilyo ang naturang sasakyan. Ang sasakyan ay nananatiling nasa lugar ng insidente. Samantala, ang labing apat na kahon ng smuggled na sigarilyo ay dinala sa dos M P S para sa karagdagang investigasyon at tamang disposisyon.